What's up mga katropa? It's me, your katropang Paul. Buwan na ng Pebrero, the month of love. Sigurado nag-iisip na kayo kung saan magandang mag-date this coming Valentine's Day. Kung wala pa kayo naiisip, ay nandirito kami sa isang napakagandang pasyalan o dating place, hindi lang ng magjowa o mag-asawa, kundi pati na rin ng buong pamilya. Ang FarmPlate, the happiest place in Bicol. Come on, follow me! Matatagpuan ang lugar na ito sa Barangay Gabawan, Daraga, Albay. This is a place to relax, pray, play, eat, enjoy the scenery, and enjoy live music. Sa halagang eighty-five pesos para sa adults at sixty pesos naman para sa kids below twelve years old, ay meron ka ng access sa buong farm, gumamit ng picnic mats, maglaro sa playground, magpakain ng mga ibon, magpalipad ng saranggola, at bonfire pagdating ng alas sais ng gabi. Ngayon naman ay alamin natin sa ating mga katropang nandirito kung ano pa ang mga pwede natin gawin para i-celebrate ang araw ng mga puso. Moms and sirs, ako po si Katropang Paul. Ano pong pangalan nyo?
Um, Angelica.
Angelica and
Limuel.
Limuel.
Limuel. Si Ma'am Angelica and si Sir Limuel. Taga saan po kayo?
Daraga.
Yan, alright. So, malapit na po ang, uh, malapit na po ang araw ng mga puso or Valentine's Day. Ano po ang uh, pwede natin gawin to celebrate the uh, occasion po?
Ah, ano, kain sa labas.
Kain sa labas, yan. Yan, so ang uh, plano nila is kumain sa labas. Bukod sa mamasyal sa FarmPlate, kumain sa labas. Yan. And also, samahan natin ng uh, fire safety. Ano, magbigay kayo ng isang bagay sa loob ng bahay na nag-overheat.
Charger.
Charger, yan. Pinaka-common talaga nag, uh, nag-overheat ngayong panahon is charger eh, di ba? So ano ang pwede natin gawin para maiwasan na mag-overheat ang charger and mag-cause ng sunog?
Ano, tanggalin sa saksak after.
Yan. After use, tanggalin sa saksakan. Dahil po tamang inyong sagot, meron kayong fifty pesos dala ng <laughs> Bureau of Fire Protection Region five. Pwede na kayong mag-simple date, street food, di ba? Tusok-tusok ng uh, isaw, kwek-kwek, fishball. Yan. Congratulations po and thank you so much sa pag-participate. Thank you po. Ma'ams and sirs, isang ligtas na araw po. Ako po pala si Katropang Paul. Ano pong name po nila?
Ah, Trisha po.
Trisha and Kevin. Kevin, yan. Si Ma'am Trisha and Sir Kevin. Magjowa, mag-asawa?
Mag-asawa.
Mag-asawa. Newlyweds.
Opo, yeah.
Newlyweds, yan. Alright, congratulations po sa inyo.
Hindi, eh, ano, one year celebrating na.
One year
Wow, celebrating ng first anniversary.
Kaya kami nandito, oo, first.
Feb hmm, Marikina.
Wow. Taga saan po kayo?
Marikina.
Marikina po sila galing. So welcome po sa Bicol Region. Yan. So, uh, Month of Love po ngayon, papalapit ng February fourteen. Anong ma uh, bukod sa bukod sa pamamasyal dito sa FarmPlate, ano pa po kaya ang pwede natin gawin to celebrate the uh, February fourteen po?
Sa'min kasi, um, since may work kami na ang ng araw na yun, most likely, maghahanap lang kami ng puwedeng pag-staycation-an sa Manila, gano'n. And then yun parang this year naman yun na rin din yung lagi naming ginagawa.
Mm.
Yun, so parang more on bonding time na rin together. Kasi yun nga, 'di ba, parang newlywed, more on getting to know or honeymoon, oo, parang
Parang honeymoon stage pa.
Yan.
ganyan.
Nasa honeymoon stage pa.
Oo, honeymoon stage pa.
Yan. So whole year talagang honeymoon pa yun.
<laughs> Kahit mga isang taon na 'no?
<laughs> Yes.
<chuckles>
Yan. And also, syempre, samahan natin ng uh, fire safety since uh, taga B F P kami. Sa bahay natin, ano yung mga, magbigay kayo ng isang bagay na umiinit or nag-overheat?
Ano, ah, ulo niya.
Ulo, <laughs> ulo ni Missus Yan. Pero bukod po sa ulo ni Missus, ano pa yung mga bagay na nag-overheat?
Ulo niya din. <laughs>
Ano, dahil bagong kasal naman kami, puwedeng ako rin nag-iinit.
<laughs> Yan, alright.
<laughs> Hindi, pero kidding aside, um, appliances usually minsan naiiwanan ko nakasaksak, charger ng laptop, charger ng cellphone.
Mm, yes.
Minsan electric fan din nakasaksak pa rin na naiwanan. Usually yun yung tingin ko nag-o-overheat.
Yan. So there are cases po na nagkakaroon ng sunog because of overheating appliances, especially chargers. Yan po. So, ano po sa tingin nyo ang pwede natin gawin to avoid na magkaroon ng sunog?
Kami mag kung tung tuwing aalis kami, usually ina-unplug na namin halos lahat ng mga appliances, lahat ng kahit mga extension cords, yun lang yung usually ginagawa.
Actually, dapat yung mga main talaga. Kasi 'di ba sa bahay uso yung extensions. So, parang common na tinatanggal lang kung ano yung nasa pinaka-extensions na yun.
Yes.
Pero importante din yung sa pinaka-main plug, tanggalin na lang din. Lalo na kung mag kunyari kagaya nito, parang ilang araw kaming wala sa bahay. So, importante na walang mga nakasaksak para hindi rin maka alam mo yun, walang madamay na ibang tao.
Yan, alright. So, bago umalis ng bahay, i-unplug yung mga appliances. Yan, thank you so much po. Since tama po ang inyong sagot, <laughs> meron po kayong pa-premium fifty pesos galing sa Bureau of Fire Protection Region five.
Sige, alright.
Thank you.
Thank you.
Pwede nyo po yan ano, pang uh, simple na date.
Pang-dinner. <chuckles>
Alam mo yung street food, ba? Tusok-tusok ng kikiam, fishball, kwek-kwek. Yan, <laughs> di ba?
Thank you.
Thank you so much po. Thank you so much po.
Oo.
At yan mga katropa ang ilan sa mga maaari niyong gawin ngayong araw ng mga puso. Paalala lang ng B F P na parating unahin ang kaligtasan sa bahay, sa biyahe at sa ating destinasyon para masaya tayo ngayong araw ng mga puso. Sa muli, magkita-kita tayo sa susunod na Community Spill What You Know!